Pero si J P andito pa rin at nanggugulo.
Oh, solid talaga ng Granger Fire sa amin. Isa sa mga low-key na nakakairita dito ngayon sa ating meta na ang layo mo pa lang ay chinachani ka na.
Yeah.
Okay.
Tsaka bukod pa doon, eh, lagi dito for Smart Omega na may machani man sa kanila, they make sure na nasa vicinity or abot nung pagbagsak ng Eternal Guard ni Okir para hindi sila masyado lugi kapag nag-counter-attack sila.
Ayan na.
Tingnan niyo yung layo lang nila sa isa't isa, eh sobrang liit lang.
No, at uh, mukhang ay reset na naman ng Lord. T L P H uh, looking to slow the game down. At dito ka mapapaisip, no, parang wala din naman kasing ma-clear winner kapag uh, nag-late game to.
Oo.
Parang lahat sila parehas early to mid ng power spike.
Yeah, and that is why napapansin din nila na kailangan muna natin ng kill. They need the numbers. And speak of numbers right now, ang pinakamataas na damage is the four star, pero may isang masisipa!
Let's see. Ayan na, sinipa kagad dito pero nagkamali ata.
Oh no!
Si uh, Daddy J P ng nasipa doon. Pasok din the up to guard. Wala tinamaan din si Jack Mamba pero nandun yung taunt. Sanford, sinasalo lang yung damage. Si KarlTzy, kailangan na rin lumayo. Uh, si Luis at ang buong kupunan ng Smart Omega ay re-rekta na nga rin dito sa may Lord na ito. four v five ang magiging laban. Feathered Ratio nagamit rin Sanford.
Op!
Pero ang Sanji Rider, pero ang sakit ng damage.
Carl!
Pero si Andori makakakuha
Hahabol!
KarlTzy!
ng Lord.
Ayun na!
KarlTzy dito na. Uya, uya. Si Joey matutunaw din. Ukira kailangan ng lumayo. Pero si Andori nakikipagsabayan sa tatlong miyembro mula sa Team Liquid.
Blade Search ay available. Pwede pa atang tumakas pero KarlTzy! Hinahana pa rin si Andoryu.
Lumipad! Lumipad!
Lumilipad si Sanji pero mukhang may tore na haharang sa kanya.
May ibon.
Here comes Carl!
Ay!
Pero aabot nga ba yung damage?
Oh!
Evil Queller kakabit pero hindi sapat ang damage.
Ay!
Lord pa rin ay mapupunta sa kamay ng Omega.
Oh my gosh, grabe yung nag makapigil hininga yung pagpasok ni Carlito doon. Pero may kakayahan silang salubungin yung Lord, ha?
If ever man, ang pinaka nakikita natin lumamang doon was actually KarlTzy kasi yung the moment nga na nag-dive in siya, maganda yung pinaka tinarget niya dito is actually Joe Menokir. Kaso nga lang nag-start yun dahil medyo nag-fail yung trajectory sana ng sipa ni J P. That's why may na-eliminate din sa kanila on the other hand.
Oo, parang kung gumana ata yung sipa ni J P doon sa entire fight na yun, ibang-iba siguro ang itsura ng Lord na yun.
Oo.
But because of uh, Omega getting that Lord, may chance silang ma-equalize ang larong ito. Lamang pa rin naman ang T L, pero J P, nahuli si Andoryu.
Ah?
Yan na si Shiba ba dito, pero pinavertical lang si Andoryu. Chaknu at ang uh, buong Smart Omega dito ay paatras na nga rin. Marami mga nakomit doon, even yung, uh, yung uh, ultimate ni uh, Jom, yung Zaman Force.
Mm-hmm.
Pero ang maganda naman dito ay Lord ay buhay pa rin.
Oo, tsaka nagagamit din ito ng Omega. That's one turret about to be down.
Ayan, oh.
At lumiliit na nga ang Goldie. Chaknu, hindi tatama ang A O G. J P naghahanap ng anggulo.
Ay, naku, niyakap siya dito ni Luis. Na-miss ata! At ngayon ay namatay itong si J P. Habang doon sa may bandang itaas, may ginagawa din na uh, karampatang aksyon dito si KarlTzy, flowing yung minions doon sa may top.
Pero yung uh, catapult dito, makaka- mapipigilan ba? Hindi.
Oo.
Ang pagbasag ng tore sa gitna ay tagumpay.
Ah, maganda dito for Smart Omega dahil nga sa isa sa famous quote si Chaknu, antayin mo sila na medyo mag-blank. Ay doon naman nakikita natin na nagra-rise up to the occasion si Luis. And nakita nga natin, he also leads some charges!
Ulo! Ayun lang, nahuli din, nayakap with an onward and Earth Shatter.
Oh. Parang gigilata si Karltzy ngayon na kanina pa pumapalag sa apat o sa lima.
Oo.
Ito yung sigurong Karltzy na sobrang alam niya na may damage siya, sadyang nahuhuli lang.
May gusto siyang ipatunayan kasi looking at the items, meron naman siyang patutunayan sa damage niya. Problema, kailangan mo maging wary sa multiple crowd control sa mga galing for Smart Omega. Hindi mo pwedeng maliitin yung capability talaga ng Edith to deliver and to dish out damage plus the onward Earth Shatter play.
Ayan na. Yun lang, minion lang ang kinlear dito habang uh, lalaban ata Sanford din na maging Glorious Pathway. Ang pupuntahan ata nila dito ay yung uh, itong si Luis. Nasipa na nga rin, overhead with the kill.
Tinamaan!
Pero si J P M ay ipit din sa kamay dito ni uh, Jome habang si Sanford ang magiging next uh, target.
Oh no!
Big J with the kill. At andito na si Carlito, naghahanap na rin
Yan na
Carl!
nag-import nila si Jome ay napadash out na nga rin.
naman!
Ang problema nga lang ay nandito rin yung reinforcement mula sa Omega. Grabe yung palitan.
Two for one. But still, makikita natin onto the cross-map play ay nakakalamang ang Smart Omega. Multiple heroes here onto the side of T L P H. Yung tanky heroes ay bumabagsak. So what more kapag naabot na rin nila yung target eventually, Oheb and Sanji. But the great thing about this is that minimake sure nila na laging free na makasayaw si Jome knowing na well-farmed at meron na sapat na damage.
Oo. Ano to? Oo.
Wala, rush ata to ah. Yung Lord ay hindi ma malalapitan ni Carlito at malayang makukuha ito ni, ni Andoryu.
Wow.
Grabe yung mga retrihan ni Andoryu. Ikalawa na to.
Nice transition mula dito sa Omega. Nakalamang na ang T L P H ng two K kanina pero naibaliktad nila ito with another Lord take na potentially pwede pa nga nilang gamitin para kumuha ng inhibitor turret. Most likely, ang Lord na ito ay lalabas na doon sa may bandang ibaba kung saan pwede nilang i-ensure na may makukuha na silang inhibitor turret dito.
And opposite to what Karltzy is doing na laging pumipilit ng pumipilit, as Smart Omega, they're just waiting for anyone na mag-dive ng kusa. Diba? Laging nakaabang lang yung onward Earth Shatter play ni Luis and that's it.
Oo.
Hindi sila lagi yung nagkakaroon ng initiation but instead, more on pang clapback yung ginagawang action dito ng Smart Omega.
Kaya nga naman ay uh, dedepensa muna ang uh, kupunan ng T L P H. Maghahanap muna sila ng paraan na pakalmahin ang Land of Dawn. Hindi pa naman ganun kalaki ang lamang ng Omega. Still just a one point three K gold lead. Kung makiklear nila ang Lord na ito bago pa man makalapit sa tore ay malaking bagay iyon. Pero mukhang si Chaknu ay susubukan ipigilan ang uh, side ng T L P H na Harangan itong Lord na ito.
Yeah.
Oo, no? And uh, dito yung Feathered Airstrike mula kay Sanji para lang uh, makapag-deal pa ng mas mataas na damage.
Luis.
Sanji dito tinamaan uh, ng uh, stun. Ngayon, Avatar of the Guardian, nagamit na nga rin kagad dito yung Shock Mamba. Ngayon, nakipagsabayan na! At mamamatay si Sanford sa laban na ito. Joe, nakakuha na rin ang Torre. Ngayon, igigilid lang muna na yung Lord. Meron pa sila mga minions dito. Habang doon sa may may taas, ginagawa rin na aksyon itong si Carlito. Grabe yung cross map and yung trading.
Wow!
Oh, okay. Desperate times calls for desperate measures. And that was a risk na maganda naman if ever para sa T L P H.
Oh.
Hindi pala if ever. Talagang maganda kasi nga nakabutas din sila ng base.
Pero, ah!
Kaso nga lang yung depensa.
Ayan na, nakasipa na nga si R J P. Pero sakto yung ton mula kay Jack Mamba. Ngayon, nandito na at pumasok na si Carlito the Great. Si Luis naman na magiging target.
Ay, nahuli!
Oh, wow!
Pop yung Immortality niya.
Oh no!
At ano, makakatakas pa pero tumama na yung huling sapak ng Jeet Kune Do para maihatid kay Oheb yung kanyang kill.
Oh! What a macro-centric play na dinaan din sa micro para sa T L P H. Krinosmap nila, naka-Lord yung Omega, pero naka-inhibitor din sila. Tas nung nag-overstay, oh my God, T L P H!
Yeah.
Doon yung maganda na pag-creep up behind ni KarlTzy. At aside from that, alam niya ngayon na nagumana na yung mga pilit plays niya. Okay?
Ayan na, oh. Ngayon, didiretso rin sila dito at mababasag yung ikalawang torre sa may bandang gitna. Pero napakasakit ng damage
Okir!
Oh no!
mula dito sa Team Liquid Philippines. Pop yung Immortality ni Daddy J P. Pero mabubuhay pa ba siya? Nandun yung Blade Surge. Pero atras muna dito si Andoryu. Ang sakit ng damage mula dito sa mga miyembro ng Team Liquid Philippines. Lalo na yung combo ng Feathered Airstrike at saka yung uh, Death Sonata.
Grabe, it all started with a single play na bumasag ng tore si KarlTzy, and with that, unti-unti nag-crumble just like the foundation na kine-create ng Smart Omega, yung naging opensa nila. Lamang na sila kasi nga nandun na sila nakaapak sa pinakabase ng T L P H. But what happened was that they were too focused onto the base that they forgot na may KarlTzy pa nga palang pwedeng lumikod.
Oo, ibang klaseng shot call mula dito sa T L P H. Dito mo talaga makikita kung bakit sila currently number one sa Season fifteen in terms of the regular season standings. Pero sisimulan na nga nila ang Lord. J P nakakonceal.
J P.
Si Lewis nakita niya!
Ayan na, nasipa na si Luis dito. Pero si Andoryu pa rin ang babangungot sa Team Liquid Philippines. Pero ito na ang pagbawi ni O. Naka, nakakuha na siya ng kill dito. Pero takbuhan mo lang Smart Omega.
Okay?
Si Sanjay ahabot din. Avatar Guardian ay nabitawan na nga kagad ni Chaknu sa ikatlong pagkakataon ay makukuha muli ng Smart Omega ang Lord.
Wow.
We have to respect that retry play by Andoryu. Pero for T L P H, they're the kind of team na, na humahanap sila. Kung tingin nila walang daan dito, magke-create sila ng new highway. And looking at our instant replay naman, the attempt here and the kick of J P leads them onto somewhat pinasok nila doon sa pinakaabot ni Oheb at Sanji, yung mga members dito ng Smart Omega. And that is why lumamang pa sila sa overall team fight.
Oo, ta ang ganda din ng pag-alis ng side ng Omega. Alam nilang nakuha na nila yung objective at bumagsak na rin si Andoryu.
Ouch!
Pero mukhang si KarlTzy nakahanap ng anggulo pero hindi na niya itutuloy.
Okay. Oh, Electrifying Beats ay ginamit niya and uh, ayaw na rin niyang uh, uh, mag-overextend dito. Just like yung mga ginawa niya nung uh, Uh, ilan sa mga plays na inilatag niya dito sa Smart Omega.
Ah.
mas nagiging kalmado na siya.
Oo, parang uh, malapit na nga tayo sa game equilibrium, no, for a lot of the other heroes na nakikita natin. Palock build na halos ang dalawang kupunan. At napakalapit pa rin ng uh, ating gold lead. Wala atang gold lead na lumagpas ng apat na libo para sa game two.
Kasi nagre-reflect dyan yung uh, sabihin nga natin pagsabay. Hindi nga pagsabay, pag outmaneuver ni Andoryu when it comes to the objectives, doon talaga sila nakabawi and multiple turrets destroyed. Pero on to our gold leaders naman, mapapansin natin yung Baby Kicks tandem, eh sobrang ganda ng pag-complement nila sa isa't isa. And as well as Karltzy, finally nagpe-pay off nga yung ganong klaseng mga risky plays niya onto reaching the backliners for Smart Omega.
At kung titignan mo nga yung dalawang deaths ni Karltzy dito, ito yung isang four v one at isang five v one.
five v one.
<laughs> So, so parang alam mong given na yon, kapag lumabang ka talaga sa ganong kadami, eh, most likely mabibigyan ka.
Oo.
But overall, for T L P H, ay may lamang pa rin. Ah!
<laughs> Aray, grabe,
Ah! Ah!
Oh!
dalawang hits pa lang yun. Ay, Electrifying Beats!
Ay!
Ay nabitawan mula kay Carlito. Ngayon lang ako nakakita ng ganong rhythm.
Ngayon din ako lang nakakita ng ganong kasakit.
Oh my gosh.
Ang bilis ng ano na yun, U I U U A talaga yun.
Inuia, pre.
Diba? And imagine, lalo nang sumakit kasi may wishing lantern na siya. So kahit umaatras na siya, may damage pang bumabalik dun kila Andoryu.
Parang kung yung damage breakdown nun, dalawang perfect rhythm na dash, tapos siguro isang sampal nung uh, Starlium Scythe at nag-burst damage lang talaga. At dahil dyan, four v five scenario here, may nasipa pa!
Flicker?
Sumipa na naman si R J P dito at hinatid nila si Chaknu doon sa antungan. Ngayon ay labag na rin yung Eternal Guard. Mamamatay si Okir. Tatlo kaagad ang napatumba mula dito sa Smart Omega. Kailangan ba si Omega? Kailangan mag-replenish ng buhay dito ni Luis. Ngayon, transition sa may bottom lane ang Cavalry.
Apat na segundo para dito kay Andoryu. three v five scenario para sa pagdepensa pero mukhang hindi pa ipipilit pa ng T L P H. Magkaka-Lord din naman. Evolved Lord pa ito pero hindi na ata.
Si Carla.
Pwede.
Wala nang pake ang T L P H doon.
Oh.
Nakaangat.
Okay, kahit anong uh, mangyari ay kakapit pa rin dito ang Smart Omega ngayon. Uh, basag na lahat ng mga tore. J P, hindi na tumama yung kanyang Jeet Kune Do. Federal check naman mula dito kay Sanji Carlito ay nagamit na rin yung kanyang Electrifying Beats. Kailangan ng umatras at umiskapo ng Team Liquid Philippines kasi yung Enhanced the Lord ay buhay na.
Okay, maganda na nasabihin natin ni-respect nila yung capability pa rin na makadepensa na Smart Omega. And the good thing about here for T L P H is nandoon sila sa side na makakalamang sila in terms of boxing out and protecting this Lord. Enhanced or Evolved Lord na po ito, by the way, twenty-one minutes into the game.
Oo.
At umaabot na nga tayo sa point na lahat po sila ay halos lock item build na.
At hindi mo na talaga pwedeng ibigay ito, no, sa rule of the jungle natin. Mabigay mo na lahat ng mga Lord. Uh, mabigay mo na lahat ng mga turtle. Ang pinaka-importante, huwag mong maibigay yung pinakahuli, which is the Evolved Lord.
Yung huli.
Chance na rin ito siguro ni Andoryu makaganti, no, matapos siyang isolo kill ni Karltzy sa mid lane. Kung maaagaw niya ang Lord na ito ay napakalaking bagay nun para sa barangay.
Oo, nakakatatlo na dito si Andoryu. Lahat na halos ng objektiba ay nakuha niya. Ngayon, ang Team Liquid Philippines ay naghahanda rin sa panibagong aksyon na gagawin ng Smart Omega.
Mm-hmm.
Pero dito na yung sipa, nasipa kagad itong si uh, uh, Luis at namatay na kagad sa kamay dito ni Oheb.
J P?
Kailangan matras dito ng Team Liquid Philippines.
Jom!
Si Sanford ay mababa na rin buhay. Pero si J P buhay pa rin! Nabuhay pa rin si Daddy James. Si Jack Mama ay pinagbabaril ni Oheb dito at makakadalawa na itong
Boom!
Gitna!
si Oheb sa gitna naman. May mga minions pa silang kasama dito. Karltzy naghahanap din ng magiging target. Bili siya dito ng Immortality ngayon. Ang kupunan ng Team Liquid ay malaya ng papunta sa Enhance the Lord.
Multiple advantage here for T L P H, knowing lamang sila onto the laning, plus maka-eliminate sila isa o dalawa lamang, na-reach sila lahat ng senaryo for them to actually take down this Lord. Ending Lord na nga ba ito? Dahil nga sobrang tagal na ng laban, eventually ay nakuha pa nila yung ganong klaseng advantage.
Depensang Marino naman para sa Omega. For the longest time, mga pagkakakilala natin sa Smart Omega ay sila yung team na talagang pumupuso lang. Sila yung team na depensa lang ng depensa hanggat magkamali yung kalaban. Pero para sa T L P H, para bang nalilimitahan nila ang kanilang mga mistakes sa pag-push.
Yeah.
Kaya naman sa Evolve Lord na ito na nagmamarcha sa mid lane, isang malupitang depensa na naman ng Omega ang kailangan nilang gawin.
Nako, kailangan nilang kumapit dito ah, at sabay-sabay yung flow ng mga minions dito. Si R J P sumipa na naman again and again. Luis na naman na naging target. Si Oheb ay nakakuha ng kill. Si Jack naman magiging next target. Gamit na dito yung kanyang Winter Crown. Si Oheb dito ay dire-diretso lang ang pag-normal hits ah, at dire-diretso lang din ang momentum na dala-dala ng Team Liquid Philippines.
Another sweep! Ang